Nanawagan si Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez kay House Speaker Martin Romualdez na wag nang pansinin ang mungkahing political amendment sa saligang batas na isinusulong ni Presidential Advisor on Poverty Alleviation Larry Gadon. Ayon kay Rodriguez, bilang co-author ng Resolution of Both Houses No. 7 o RBH 7, hindi niya susuportahan ang anumang political revision sa konstitusyon. Bukod dyan, sinabi rin ng mambabatas na anumang usaping politika na tulad ng panukala ni Gadon ay magiging sanhi lang ng kalituhan sa publiko. Dagdag pa niya, ilang beses nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tanging economic amendments lang ang isinusulong ng pamahalaan, bagay na dapat sundin ni Gadon. Sumuko sa mga militar ang tatlong dating miyembro ng Daulah Islamiyah-Hassan Group noong Biyernes. Sumurrender umano ang tatlo sa mga tauhan ng 90th Infantry Battalion, mga pulis at iba pang intelligence units sa munisipyo ng Carmen sa North Cotabato. Isinuko rin ng dating extremists ang tatlong caliber 30 M1 Garand rifles, mga bala at iba pang gamit. Ayon sa Western Mindanao Command, bunga na rin ito ng pagsisikap at pagtutulungan ng AFP at PNP units sa Central Mindanao at suporta ng mga LGU at komunidad. Sumasailalim na ang tatlo sa custodial debriefing sa 602nd Infantry Brigade Headquarters. Nakatanggap din sila ng tig-isang sako ng bigas mula sa lokal na pamahalaan ng Carmen. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!